Right guys, so finally na-release na yung unit namin na Ford Everest Trend 2025. Na-release to nung December 13, 2024. So as of this video, magto 2 weeks pa lang siya sa amin. So bali nag-down ako ng 220,000 dito to make the monthly payment down to at least 35,000 a month. So at least medyo kaya-kaya naman. Kaya pala Trend yung napili ko is because for me, panalo na siya because same makina, same transmission, naka leather seat, and most of what I need is nandun naman. And so nag-aantay na kami for our agent to call us about, I mean, to sign documents and everything. So yeah, ayan, naglalaro yung bata. <laughs> Alright, so bali habang nag-aantay sa agent namin is nag-ikot-ikot lang ako, nagtingin-tingin sa mga sasakyan na naka-display at kung anong merong bago. So medyo matagal yung pag-aantay. Actually, halos buong araw kami dito. Umalis kami ng mga 8 sa bahay. Ito pala yung mga freebies na sinama ng agent upon release nung Ford Everest Trend namin. So meron siyang coffee, I don't know, coffee bean or coffee granule mug. May meron din tire pressure or yeah, tire pressure or something. Yung panghangin ng gulong. And keychain for your car key. And some car wash soap and etc. Meron din cup.
Ulitin ko lang sir, pag magpapagas na kayo, once na dumating yung gas station, tatap nyo lang to unlock button. Okay? Manual folding ng side mirrors. Ito yun sir. Okay, although pwede yan dyan iset, mamaya iset natin sir. Pag nilock mo, sasabay siya sa pag-fold. Okay? Ito naman sir, lock ng windows. Ito sir, tong button na to.
Hindi nila mabababa yan.
Oh, hindi nila mababa sa rear passengers. Pero yung front passenger sir, mabababa pa rin sir ha. Left and right, adjust ng side mirror lens. Ito sir ha.
Okay? Yung ilaw, yung headlamps mo, sir, by default, laging nakalagay lang yan sa auto. So, manually mo man siya ilagay sa off, o i-park light mo, o i-low beam mo siya, manually, pagkapatay mo ng makina, sir, babalik talaga siya sa auto.
Babalik.
So, ADL naman, kahit iwan mo na siya na ganyan. Okay? Meron din siyang headlamp leveling. Pwede mong adjust level. Ito, sir, pwede mong babaan, pwede mong taasan.
Hmm.
So, depende sa load mo. Pag medyo umaangat siya, pwede mo siyang i-adjust.
Ah.
Okay? Ito, sir, dimmer to ng cluster mo o yung gauge mo.
Hmm.
So, for example, masyado ka nadidiliman, pwede mo i-dim, pwede mo i-brighten. Okay, fog lamps, manual lagi, harap, likod. Ito, harap, likod.
Ay, yung link sa baba yun, no? May ilaw pala yun.
Yung bumper light.
Pag sa gabi, pwede yun yun, no?
Oo, pwede, sir. Okay. Sir, sa seat adjustment, ito, sir, forward, backward, up.
Hmm.
Kung pwede mo taasan, pwede mo babaan. Meron ka pa rin at least para sa lumbar.
Lumbar.
Meron ka rin, sir, ha? Horn, steering wheel, tilt, and telescopic siya. Okay? Signal lamps, ganun pa rin, sir. Left and right, flasher, tapos bright, tulak palayo.
Pala yun.
Palayo siya pag bright, sir, ha?
Yun yung high, no?
High beam yun, sir. Okay. Sinet ko na pala to, sir. Dinagdagan ko na ng mga infos like RPM, oil temp, nilagyan ko na rin, and then fuel mo, okay, engine temp.
Ayun.
Okay. Yung wiper mo sa harapan, sir, yung unang tap mo ng stock pataas, which is ayan, auto na yan. So every time na uulan, siya na rin yung bahala. Yung susunod na dalawa, manual na yon.
Ah, naka-auto siya.
Ikaw yun, sir. Okay? Yung wiper sa likod, sir, ito naman. Ito.
Ayun.
Yan, ito. Ha?
Ito.
Pag gusto mo mag-wiper wash, papunta sa'yo, yun yung sa harapan. Pag yung palayo sa'yo, sir, na tulak, yun yung sa likod. Okay? Alright. Cruise control, nakagamit ka na ba ng cruise control, sir?
Hindi pa.
Di pa.
Ito yun.
So, paano siya gamitin? So, ito yung button niya for the cruise control, sir. Pag tinap mo to, ibig sabihin ready na siya. Ayan yun. Every time, sir, na ma-reach mo yung preferred speed mo, na gusto mong i-cruise, tap mo lang to pataas. Magiging kulay blue yan, sir, or green. Pwede mo nang bitawan yung accelerator mo. Kung saan mo sinet. Ngayon, 100 yung gusto mo, na-reach mo yung 100, ito na yung gusto kong speed, tap mo lang to pataas.
Hmm. Pataas lang.
Okay? Kaya siya merong set plus, set minus, ibig sabihin, kunyari, during cruise control, gusto mo pang mas bumilis sa 100, tap mo lang to, pwede. Or gusto mo mag-decrease ng speed, tap mo lang to pababa.
Etong ano. Same din ba yun?
Oo.
Etong set.
Oo, yun yun, sir. Yun yun, sir, yung set.
Ah, okay. Ah.
Pag gusto mo mag-increase tsaka decrease ng speed. Yung X dyan tsaka resume, sir, kunyari, ayaw mong munang mag-cruise control, pag tap mo to, pag pinush mo yan, magiging ganyan lang ulit yung kulay. Okay? Pag nireset mo naman ulit yan, sir, kung ano yung huli mong sinet, yun yung susunod din niya ulit.
Hmm.
Yun siya.
Hmm.
Speed limiter meron din siya, sir. Off ko muna, sir, ha. Speed limiter, ayan.
So, every time na gusto mong mag limit ng speed mo sa highways, ayan, hanggang dyan lang siya. Pero pwede mo i-override yan, sir. I-floor mo lang yung accelerator.
Diin ko.
Oo, diin mo para mawala.
Alright, so ito is a few days ko nang ginagamit yung sasakyan. Bali, I just want to show you guys how it is inside the Ford Everest Trend 2025. For me, sulit yung variant na to because napakarami na niyang safety features and lahat ng kailangan mo in an SUV is definitely nasa kanya na. So, if you're planning to buy a Ford Everest or any variant or whatever, and if you have any questions, just comment down below. I'll try to answer them. I'll also post updates about the vehicle and some of our road trips as well. So if you want that in the future, just subscribe to my channel so you will be updated on my future posts. So peace again. If you have any questions, leave it in the comments below and subscribe.